So guys, uh, magandang hapon. So for today's vlog, magtatanggal tayo ng check engine. So mapapansin may check engine yung motor niya at ito wala nang kulay. <laughs> Hindi na makita yung dashboard. So marami rin naggagawa nito. Meron sa Cavite at meron daw sabi nila sa Tambo at saka daw sa Kahoy. Ewan ko ba kung saan banda Kahoy na yon. Saka daw sa puno ng Jimilina. Patanggal check engine. So sa lahat na nagkakaroon ng check engine, uh, huwag kayo matatakot doon. Huwag kayo matataranta. Simple lang naman pag nagkaroon ng check engine. Dalhin nyo agad sa legit na mekaniko. At uh, yung meron siyang pang-diagnose. Example, sa kasa, di ba? Computer gamit nila doon. So kung ayaw nyo naman po sa kasa kasi medyo matagal doon, dahil mahabang pila kasi may pila talaga doon. Kasi marami silang ginagawa. Ay, uh, punta na kayo sa mga shop na mayroong diagnostic tools na legit na mga sa palagay nyo ay talagang magagawa yung motor nyo. No, gaya nga nasabi ko, walang matataranta pag nagkakaroon ng check engine. Hindi yung big deal sa motor natin. Kasi yung motor natin, medyo minsan, uh, maselan yung uh, tawag dito, uh, E C U niya. No? So, konting uh, nababasa lang yung mga sensor, uh, nagmamalfunction lang yung mga sensor, ay uh, nagkakaroon ng check engine. So, gaya nito, siyempre pag nagpa-diagnose kayo, lagi nyo alamin kung ano nangyari, tatanungin nyo yung mekaniko kung bakit nagkaroon ng, uh, kung, kung anong naging eh, check, ano niya, check engine, okay? So, dito matatagpuan yan pagkatanggal nyo ng cover ng uh, lagayan ng maliliit na tools natin. So, ito yung pinaka-diagnostic diagnostic key niya. So, Yamaha. So, gamit tayo ng M S T five hundred Pro. So, shoutout kay Sir Billy, uh, Bay Malyari. Sa kanya galing to. Ayan natin. Okay. So, naka-on na kagad yung motor pag mga version two hanggang version three. So, punta tayo sa diagnose. Then, hanapin natin yung unit natin. Siyempre, Yamaha. Okay. So, automatic search. Uh, engine. Yes, okay ulit. Okay ulit. So dito, siyempre, uh, magtatanggal tayo ng check engine. Huwag kayong agad pupunta dun sa clear fault code, ano? Huwag nyo agad i-erase yun. Alamin natin muna kung ano naging dahilan, naging sanhi ng check engine niya, okay? So red, ano tayo, fault code. So doon natin makikita kung ano naging problema ng motor natin. So check natin yung fault code. No fault code daw. So history tayo agad. So ito, nagkaroon siya ng uh, dalawa. So, ang error niya dalawa guys, kung mapapansin nyo, nagkaroon siya ng low battery and then E C U internal cir-, circuit, okay, failure. So, ibig sabihin, nagkaroon ng shortage sa E C U. Minsan, nababasa lang, pag magwa-washing tayo, okay, pag nabit tayo ng malakas na ulan. Then, yung ninety-six naman is low battery. So, ibig sabihin, nag-drop yung battery ni sir. Okay, so, matagal-tagal na rin itong unit to. So, possible ay, uh, tawag dito, mahina na yung function, yung battery niya. So, tatanggalin na natin yung kanyang uh, check engine. So, nakita natin kung anong naging dahilan, ano. So, siyempre, ito yung madalas nating mabura dito. Yung uh, E C U internal search, uh, circuit, ano, failure. Yan ang madalas. Yung shortage na E C U. Okay, balik tayo.
So, clear fault code tayo guys. So, say, pindot lang natin ng yes, ah, ng okay. Then yes natin, mawawala na yan. Okay, wala na siyang check engine. five hundred na yan sa ibang lugar. So, sa amin, mura lang yan, three hundred lang. So, uh, discount na two hundred, okay? So, bakit ba mahal yung pag-diagnose kahit madali lang ginawa? Siyempre po, bumili tayo ng diagnostic tools. May puhunan tayo dito, di ba? O kaya tayo ganyan na singil. Kasi siyempre, may na yan nga, namuhunan tayo sa diagnostic tools. Siyempre, napakamahal ng diagnostic tools. Hindi na sa pagyayabang ito ay uh, nakuha natin ng nasa thirty thousand, okay? I-off na natin yung unit. O magreklamo na naman, ang mahal niyo naman sumingil sa diagnostic, three hundred. two minutes lang ginawa. Sige daw ah, tanggalin mo daw sa bahay yan. Teka lang ah. So ngayon, babalik na natin ito lahat. At, uh, yan. Yan. Tapos, syempre, ang error ay uh, titignan natin. So, shortage ng E C U, madalas naman yon. Syempre, pupunta tayo sa battery. So, okay naman yung connection, mahigpit naman lahat. Okay, kukuha tayo ng tester. So, ayon doon sa nakita nating uh, error, so ninety-six, bumaba yung battery. Check natin dito. Siguro, possible si bossing na ubusan na. Minsan kasi matagal naka-on yung motor natin, nalimutan natin. Check natin yung battery voltage na syempre. Check natin ang reading. Ah, meron tayo dapat tester din para alam nyo kung ano pa yung voltahe ng voltmeter. So, mapapansin nyo dito, abnormal din yung reading ng battery, ano? two point zero, ayan, tas kanina eleven, ayan. May problema na yung battery niya kapag ganyan, ano? Sa madalit sabi. So, battery ang problema, ano? Ayan, oh? Unstable, dapat yan mag-stay ng uh, twelve point six. Nagda-drop siya eh, nagsasari-sari. Tapos papaandarin natin, dapat mag thirteen to fourteen yan. Yung reading. So, nakita mo, umandar, tapos bumaba pa yung reading. Normal talaga, no? Okay, battery. Pag ganito na yung problema ng motor, nagsasari-sari na, battery na yan, okay? So, yun lang guys, sana may natutunan. O, huwag kayo mairita agad kapag may check engine. Huwag kayo matataranta. Dalhin nyo muna sa mekaniko at uh, ipa-reset nyo lang yung check engine. Siyempre, bago i-reset, dapat malaman din natin kung ano ba yung naging problema. Okay? So, yun lang guys. Thank you.